Ipinagdiwang ng mga taga San Juan City ang ika-127 araw ng kalayaan. Ang pagdiriwang ay tinampukan ng pagtataas ng watawat ng Pilipinas, pagsisindi ng Eternal Flame, sinundan ng pag-aalay ng bulaklak at 21 gun salute. Sa talumpati ni Mayor Francis Zamora, binigyang diin nito na walang kalayaan kung walang pinaglabanan at walang pinaglabanan kung walang kalayaan. Ikinuwento rin nito ang ilang mahalagang pangyayari at pakikibaka ng mga Pilipino laban sa mga mananakop at ang mahalagang papel ng sagupaan sa pinaglabanan o San Juan del Monte.
Maligayang ika-127 araw ng kalayaan. Walang kalayaan kung walang pinaglabanan. Dito po sa lungsod ng San Juan, sapagkat noong August 30, 1896, ang lugar na ito na ngayon ay sagrado ay inatake po ni Gat Andres Bonifacio kasama ng mga Katipunero sapagkat naniniwala sila na noong panahong yun, kung makuha po nila ang control ng tubig ng Kamaynilaan, ay mananalo po sila sa himagsikan. Marami pong namatay sa Battle ng Pinaglabanan. Ngunit ito po ay nagsilbing hudyat na mas malaki ang pakikipaglaban na tuluyang nagbigay po ng kalayaan sa bansang Pilipinas. At yan po ang ating pinagdiriwang ngayon, our 127th Independence Day, na kung wala pong pinaglabanan, ay wala pong kalayaan.
Samantala, ang selebrasyon ay dinaluhan din ni Kerry Zamora, may bahay ng alkalde, San Juan City Representative Bel Zamora, First Lady Lois Araneta Marcos, Secretary Cristina Garcia Frasco, at Department of Tourism, Philippine National Police at ang National Historical Commission of the Philippines. Felix Tambongko, The Observer News.